Okay. Oh, um, magandang umaga, magandang hapon, magandang uh, gabi, kung saan man kayo, no? Ah, isahin na lang natin. So, nasa Pilipinas man kayo o nasa ibang bansa, magandang araw sa inyong lahat, ah, mga kababayan. So, ito, <laughs> ah, <clears throat> yung iba siguro nakapaghanda ng maraming popcorn, ano? Kasi <laughs> talagang uh, aliw na aliw tayo dito sa mga nangyayari sa ating uh, bansa, no? <laughs> Ah, parang hindi na napapansin ang problema natin, lalo na yung sobra-sobra ng pagtaas ng mga bilihin, ano? Ah, napabayaan na kahit yung presyo ng bigas, ah, napabayaan na. So, <laughs> ang nangyayari ngayon, awayan ng mga mga tambalulo, <laughs> no? Yung tambalulo ng Davao, <laughs> ah, ah, at ah, tambalulo ng Ilocos. <laughs> Kaya ganito na ba talaga? Ah, matapos tayong matapos tayong bumoto noong ah, twenty twenty-two at ay uh, binoto natin yung dalawang yan at nanalo base sa Comelec at sa Smartmatic. <laughs> Ayan na. Ah, puro na ngayon awayan ng dalawang panig. So, <laughs> bago tayo magsimula, ah, paki-subscribe ang inyong lingkod, ano, Cardo Kritiko. Ah, pakipindot lang yung ah, subscribe button at yung notification bell. So, para yung notification bell is para lagi kayong ma-inform ng YouTube kung sakaling may bago akong uh, binablog. Okay, so uh, tuloy tayo uh, doon sa mga Bisaya natong mga kauban, mga kaigsuonan. Uh, mayong adlaw ninyong tanan diya. Okay, sige, magsugod na ta, no? Tuloy tayo. Ah, uh, yun na nga, sinasabi ko nga, ako na Bisaya din. Ah, ito, tambalulo gyud ni atong <laughs> atong uh, nahimong presidente sa una, no? Tambalulo kayo. <clears throat> Ing na nga, no? Ah, nganong niingon ko nga tambalulo o mabula na ano, ah, bulala. <laughs> Sabot mo ng uh, bulala. Kung sa Tagalog niyan is uh, ano, parang uh, ma- masyadong mayabang, no? Puro hambog, no? Puro hambog, puro yabang, puro uh, yun na nga, nanalo nga siyang ano, twenty-six nung twenty sixteen nanalo nga siyang presidente, no? Pero <laughs> grabe na kuan tayo. Uh, kung nabudol tayo ngayon ng uh, Marcos at uh, Duterte, ay nabudol din tayo nung twenty sixteen ni mismo nitong mismong uh, si Duterte, no? Itong matandang ito.
Kaya lang naman sinasabi ko na nabudol tayo. Okay? Uh, tuloy tayo, ano? Uh, kung matatandaan kasi natin, kaya nga natin binuto to eh. No? Noong twenty sixteen, binuto natin yan. Dahil naniwala tayo dun sa uh, kanyang pagiging uh, mapagmahal daw sa bayan. No? Sinasabi niya pa nga na ialay niya yung kanyang sarili. No? At uh, may mga pasurvey-survey pa noon na uh, ayaw nga sana niyang tumakbo, pero batay daw sa survey, eh, talagang ginugusto siya ng tao. At yung mga nangunguna, yung mga Bisaya natong kauban diya sa Mindanao, no? So, ayun na, ningdagan na nga siya sa pagka-presidente. So, ngano miingon ko nga bulala o tambalulo ni tawhana, no? Ingna nga, no? Uh, ning tuo ta niya o nan, Tagalog na lang natin, ano? Naniwala tayo sa kanya at naniwala tayo na seryoso siya na uh, pagandahin yung ating bansa. Uh, naniwala tayo na disiplinahin niya yung mga uh, o pigilan yung mga kriminalidad, no? Kasi talagang uh, uh, nung panahon din niya ay talagang sinabi niya na matindi ang krimen at kailangan talaga ng kamay na bakal <laughs> mula sa Davao, no? So, uh, ning abot ang panahon nga grabe ang atong uh, pagtuo sa iya. Unya iyang gipahimuslan ang atong pagsalig, ang atong pagtuo sa iya. O sung sa Tagalog na uh, kanyang uh, sinaman <clears throat> kanyang sinamantala ang uh, paniniwala natin at yung uh, pagsuporta natin sa kanya. Sa anong paraan yon? Uh, nung nilunsad niya yung war, war on drugs, eh, nagkibit balika tayo kahit napakadaming uh, nung magsimula ito at uh, no, sa kagit, nung nasa kalagitnaan, eh, napakaraming uh, uh, nalabag na mga karapatan o pero hindi natin pinapansin kasi ang uh, bukang bibig nga natin, bukang bibig niya, ay mga adik yung mga yon, ano? So halos lahat uh, maisulat ka lang doon sa mga listahan ng barangay, ng syudad, ng city government, ng distrito o ng uh, uh, tawag nito, distrito at rehiyon, ay uh, delikado na ang iyong buhay dahil nga uh, matindi yung uh, paglaban daw nila sa mga involved sa droga. So, nganong miingon ko nga tambalulo ni tawhana ni at giuwat o niloko tayo. Ay bakit uh, nitong huli, nung isang araw lang, nagsabi siya na uh, May listahan pa, ginamit pa niya yung kanyang P D E A. Dahil talaga namang sikat nung araw yan, ano? Ah, ginamit niya pa yung P D E A na may listahan daw yung P D E A na itong si B B M ay uh, nagdudruga, no? So, pagkatandaan natin, nagdudruga. So, ibig sabihin, ah, talagang uh, nung panahon niya, twenty sixteen, ay uh, involved sa droga itong si B B M. Pero, batay na rin sa kanyang sinabi, ah, hindi niya pinansin at ah, parang ah, ah, pinagbigyan niya. Kasi, ang sabi pa niya, dahil magkaibigan tayo. <laughs> No? Ah, dahil magkaibigan tayo. So, nakakalungkot, no? Kamo, mga Bisaya, o kita nga mga Bisaya, ah, kita, pila ka, ano, ka mga silingan nato o mga kauban diya sa mga munisipyo, sa mga syudad, nga nap-, napatyan og mga namatayan og mga relatives, ah, anak o asawa, tungod ay ning uh, uh, laban sa droga na ginawa ni itong si Tambalolo nga si Duterte, no? Daghang kaayo. So kadto sila katong mga nangamatay, ah, yung mga nagkandamatay, ah, ibig bang sabihin hindi kaibigan yun kaya nagkandamatay yung mga yun, ano? Ah, hinatulan nila ng mga kung sino man yung uh, nasa mga riding in tandem. Ah, hinatulan nila yung mga taong yun. <clears throat> Ito, bakit ito? Bakit itong kaibigan niya daw ay hindi niya hinatulan, no? Ibig sabihin, hindi pala siya seryoso. Tayo naniwala na seryoso ang uh, ang tonto. <laughs> Matawag na itong tonto, no? Uh, kay gitonto ta. Ah, kung seryoso siya, nganong naa man siya ginapili, no? Karon magsige siyag istorya nga uh, ayaw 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 mig balusi o ayaw mig uh, dauta o ayaw mig uh, uh, pasakiti kay uh, kami adtong akong panahon bisan pag-adik ka ay uh, girespeto ta ka kay ako kang kauban o ako kang amigo. <laughs> Yun, ah, kung sa Tagalog eh, hindi niya pinansin, pinagbigyan niya kasi kaibigan daw niya. Tama ba yun? <laughs> Ha, mga tagapakinig? Tama ba yun? Ibig sabihin, pagkaibigan eh, hindi lalatiguhin o hindi maabot ng kamay ng batas o ng hustisya. Bakit ganon? No? Kaya doon pa lang kitang-kita na na talagang uh, naloko lang tayo ng matandang ito. Tingnan nyo ngayon na Uh, nung matapos yung kanyang uh, ipagpalagay na lang nating uh, pinagbigyan niya yung kanyang kaibigan, yung mga Marcos clan o yung Marcos, pamilyang Marcos, hindi niya hinabol. Tapos ngayon na nakaupo yung Marcos dahil uh, alam naman ng lahat na noong twenty twenty-two eh, nag-unite pa sila. Tapos ngayon pinapalabas niya na si Sara lang yun, hindi siya kasali, ah, hindi daw siya believe, kaya sinasabi niya nga uh, weak president. Ah, alam natin yun, nakikinig tayo doon sa mga pinagsasabi niya noon. Pero ang tanong nga, bakit nung uh, bago mangyari yung pag-unite ni Sara, kung sarili mang diskarte ni Sara yon, at nag, uh, nakipag-ugnayan siya kina mga Arroyo, mga Erap, mga Villar, at nagkaroon sila ng unity team, ay bakit nga bago nangyari yon, kung totoo yung sinasabi mong drug on war or war on drug, ay bakit hindi mo nga hinuli? Bakit hindi mo nilitis? Kung sinasabi mo nga ang taong yan ay nasa listahan ng P D E A at sinasabi mong bangag, no? Sinasabi mong uh, adik, no? <laughs> So, bakit? Yun ang unang tanong. Yun ang unang tanong ng taong bayan. Ha? Pinagluloko mo ang taong bayan pala. Dahil kung makapaghabol ka dun sa iba, ganun-ganun na lang, di ba? Mayroong mga, may mga mayor na tumakbo sa sobrang takot sa iyo at may mga mayor o na nagkandamatay, lalo na yung nandito sa may bandang uh, Samar ba yun? No? Na kahit nasa loob na ng bilangguan ay eh, pinatay pa rin ng mga tauhan mo. No? Kaya tapos itong uh, si B B M na nasa listahan ka mo ng panahon mo ay uh, pinagbigyan mo dahil kaibigan mo. Ano yan? <laughs> Wala bang pinag-iba yan sa akusasyon din sa'yo na yung mga nasa Davao na mga intsik ay uh, pinagbibigyan mo rin pala yan, no? Matik na pala ngayon yan. Na kaya pala hindi masupil yan sila Michael Yang, yung sinasabing charlatan at yung iba pang mga intsik dyan sa Davao. Dahil pala ang iyong kampanya laban sa droga ay uh, selective, no? May pinipili. At katulad ng sinabi mo, nabuking ka ngayon, no? Sa pagsasalita mo, sa pag, uh, uh, pagsasalita mo dyan sa Davao, ay buking ka ngayon. Na yung pala, pinipili mo lang o namimili pa lang yung, namimili pala yung kampanya mo laban sa droga. Talagang nagkamali ang tao, no? Nagkamali kami. Napaniwala mo kami na talagang seryoso ka sa iyong uh, pinaglalaban.
Ngayon, ito na, kitang-kita na na puro kalukuhan at puro katarantaduhan ang uh, uh, drug on war mo, no? Yan ang patunay, ha? Yan ang patunay mismo na talagang uh, uh, malaking kalukuhan yung pangyayaring yon. Eh, tingnan mo, inamin mo eh, na hindi mo siya pinansin dahil magkaibigan kayo. Period. Doon pa lang, buking ka na. No? Kaya mga ka, <laughs> mga, mga kabisayaan, mga taga Mindanao, mga taga Visayas, pati na dito sa Luzon, ay talagang napakalaking uh, panggagago ang nangyari sa atin. Ah, nung panahon niya is napakalaking pangluloko. Okay, so pag-usapan natin sa sunod na mga uh, iba-vlog ko yun ng mga pagpahiya ng P D E A sa kanya, no? Ah, yan na yung resulta nung uh, hindi ka na ngayon presidente, mismo yung P D E A na pinagsasabi mo at pinagginamit mo nung panahon mo ay pinahiya ka, no? At sinabi ng P D E A na wala sa listahan, hindi totoo yung pinagsasabi mo. Kaya, ewan ko, <laughs> mga kababayan, ang taong ito is uh, hindi mo na malaman kung uh, uh, nag-angu-ango na, kung sa Bisaya, ano, nag-ulyani na. Ano? Tingnan nyo nga nung magsalita ito sa lugar nila. Uh, gipasan na halos ng mga tao para lang makasaka sa hagdanan. Pero magsige lang gyapon uh, uh, yaw-yaw, no? Puro lang gyapon hambog, no? Tiguang na kayo, niwang na, pero hambog lang gyapon. Wa niya huna-huna ang uh, giilad niya ang mga tao sa iyang uh, drug on war o war on drugs. Okay, sige, at amping tang tanan.